Samantala, pitong miyembro ng Abu Sayyaf Group ang nasawi sa panibagong engkwentro sa mga sundalo sa Sulu. Mula sa Jolo, Sulu, ito ang balita ni Dante Amento live. Dante, anong nangyari?
Yes, Attorney Reg, assalamu alaikum. Walang tigil ang uh, paglipad ng aerial asset ng militar dito sa Jolo dahil sa isinagang o isinasagawang aerial reconnaissance operations upang tugisin ang bandidong Abu Sayyaf Group. Ayon sa A F P, isang uh, bundok ang minamanmanan nila ngayon kung saan posibleng nagtatago ang mga terorista. Ngunit uh, tumanggi silang ibigay ang buong detalye ng operasyon sa media dahil sensitive at confidential ang impormasyon. Ayon kay A F P Westmincom spokesperson Major Felimon Tan Junior, kagabi ay muling nagkaroon ng engkwentro ang militar at Abu Sayyaf Group. Ito nga rito, Attorney Reg, ang uh, naitalang patay sa panig ng mga terorista habang wala namang nasaktan sa tropa ng militar. Posible, uh, posible ring madagdagan pa ang uh, casualty dahil nagpapatuloy pa ang pursuit at clearing operations ng A F P. Layunin ng operasyon na ma-recover ang lahat ng hawak na bihag at mapuksa ang teroristang Abu Sayyaf na nasa likod ng mga kaso ng kidnapping sa mga banyaga sa bansa. Magugunitang noong Lunes, pinugutan ng grupo ang Canadian national na si John Ridsdel matapos na hindi maibigay ang demand nilang tatlong daang milyong pisong ransom money. Si Ridsdel ay kabilang sa apat na dinukot ng A S G sa Samal Island sa Davao del Norte noong September twenty fifteen. Attorney Reg, tiniyak naman ng A F P na walang sibilyang nadadamay sa, is-, sa isinasagawa nilang maigting na operasyon ngayon dito sa Jolo, Sulu o sa Sulu. At yan ang update mula dito sa Jolo, Sulu. Balik sa iyo, Attorney Reg.
Dante, isang katanungan lamang, no? Ito bang pursuit o ongoing operation na ito ng Abu Sayyaf Group ay talagang matagal na nangyayari? Buwan pa kasi mula nung uh, nabihag yung mga ilang mga hostages dyan, no? So mula ba noon hanggang ngayon, eh, patuloy lang yan or biglang umigting lang ulit nung nagkaroon ng pagpugot ng ulo?
Yes, Attorney Reg, nakausap nga natin yung uh, tagapagsalita ng Westmincom. Noon pa man daw, dahil nga yung itong uh, bandidong Abu Sayyaf, matagal na po itong umiiral sa ating uh, bansa, partikular dito sa Jolo at saka sa Basilan. So ongoing yung kanilang operation. Ngunit uh, aminado ang A F P na uh, nagkaroon nga ng intensive. So ibig sabihin, uh, nagkaroon sila ng uh, pinalakas pa yung pwersa nila at hindi nga nila uh, uh, inilantad o sinabi sa media yung ibang uh, detalye ng operation dahil nga maselan po ito. Pero ang isa lang ang sabi ng uh, A F P na sinisiguro nila yung kaligtasan ng mga kidnap victim. Bagamat itong operation na ito ay uh, uh, pinaigting pa, ngunit uh, ginawa ng uh, militar, pin-, pinlano yung mga hakbang upang kahit magkaroon man ng engkwentro ay hindi madamay yung mga bihag, Attorney Reg.
Maraming salamat, Dante Amento, nag-ulat ng live mula sa Jolo, Sulu.